So ito na nga guys. Nakuha ko na yung aking criminal record or police clearance dito sa Japan. Yeah, hello guys, welcome sa ating channel. So ngayon ay kukuha tayo ng police clearance dito sa Osaka. Sa Osaka Prefecture um, Police Headquarters. Nasa tapat lang ito ng N H K. Ah, sa Osaka Museum of History. Nandito lang siya sa tapat. Ayan yung police station. So, dyan tayo kukuha ng police clearance na kailangan natin. So mamaya ko na guys i-detalye yung mga detalye ng ating pagkuha ng police clearance. Sa ngayon ay pupunta muna tayo doon. So ayan nga guys, nagkamali ako. Hindi pala pwede dito sa Osaka Police Station kapag nakatira ka sa Nara. Dapat sa Nara ka pupunta. Sa Nara Police Station, hindi dito sa Osaka. So akala ko pwede dito sa Osaka kasi yung Osaka ay sakop ng Nara. Akala ko ito yung pinakamalaki nilang police station. Pero nagkamali tayo guys, kaya nasayang yung araw ko ngayon. Uh, panggabi pa naman ako. So uuwi muna ako, tapos bukas or bukas makalawa, pupunta ako sa Nara Police Station. Uh, nagkamali ako dito sa pagpunta sa Osaka Police Station. Dapat Nara Police Station yung pupuntahan ko. Akala ko kasi dahil yung Osaka ay sakop ng Nara, eh pwede dito. So ayan na, ayan na nga guys, pupunta ako baka bukas or bukas makalawa kasi malayo pa yung Nara. Kung pupunta pa ako ngayon, baka hindi ako makapasok mamayang gabi. So sana eh hindi na ito mangyari sa inyo na makapunta sa maling police station kapag ka kung saan kang prefecture, eh doon ka dapat pupunta. Katulad sa akin, Nara, Ken. So pumunta ako ng Osaka, mali yung napuntahan ko, dapat sa Nara. So hanggang dito na muna guys, kita-kits ulit tayo pagpunta ko sa Nara Police Station. So kahit nagkamali ako guys, nandito na lang din naman ako. Kung kayo po ay taga Osaka, ituturo ko na din sa inyo na ang pinakamalapit dito sa police station ng Osaka ay itong Tanimachi, Tanimachi Subway. Mag-exit lang po kayo sa one B. Kayo mag-exit. Ito yung pinakamalapit na exit papunta sa police station. So ito guys, dito kayo mag-exit. At dito na rin kayo pumasok pag pauwi nyo. So ayan guys, update ko lang yan sa mga taga Osaka na nakakapanood ng video na ito na dito kayo lalabas, pinakamalapit sa police station. Ayan, tuloy ang laban guys, diretso tayong Nara.
扉が閉まります。ご注意ください。
Didiretso na ako ng Nara guys dahil nandito na din naman ako. Para isang lakad na. So ayan guys, kamuntikan ko na makakalimutan na may promise nga pala ako sa inyo na pagpunta ko dito, eh isasama ko ulit kayo. So lumipat nga ako dito sa Nara Prefecture Police Head Office dahil yun nga, hindi ako nakakuha sa hindi ako nakakuha sa Osaka dahil taga Nara ako. So nandito ako ngayon sa may Nara Police Headquarters. Dito ako kumuha. Ayan, kani-kanina lang galing ako dyan sa loob. Napakalapit lang po nito sa may Nara Park. Actually, nasa tapat mismo ng Nara Park. Nandun yung Nara Park. Ayan. Tapos nandito yung building ng police. Yan, yan yung building. Napakalapit lang guys. So, pwedeng pwede nyong pupuntahan pagka taga Nara kayo. Dito kayo pupunta. Malapit lang ito sa bus station. Tapat lang ng bus station mismo. Mga tourist bus. So, ito yung mismong, ito yung, ayan, ito yung mismong building. Ayan, tandaan nyo lang yung building na yan. Yan yung building ng police. Diyan kayo kukuha ng police clearance. Tandaan nyo lang yung building na ito. Ito yung kanilang headquarters ng Nara. Basta Nara kayo naka-assign, dito kayo kukuha ng police clearance. So, ipasyal ko kayo ng konti doon sa may Nara Park. Doon tayo dadaan. So, ayan, papunta tayo sa Nara Park. Napakalawak nitong Nara Park. Maghapon nyo, kukulangin dito sa pag-ikot kung mamasyal kayo. Ito yung view dito sa may bandang Nara Park. Dito mo makikita yung building ng police. Ayan. Yan yung mismong building ng police. Tatandaan nyo lang yan. Dito kayo sa may entrance papasok sa harapan mismo. So sa ngayon ngayon maglalakad-lakad muna tayo dito sa Nara Park. Kapag ka may nakita akong usa, eh di ibabag natin kung kasya. Ah, uh, siya nga pala guys, uh, bago matapos ang video ito, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong dalhin para makakuha ng police clearance dito. Yun yung mga present ko kanina. Actually, may kulang akong isang requirements na hindi ko na-submit. So, kailangan daw pagbalik ko ay dala ko yon para makuha ko yung aking criminal record. Criminal record po ang tawag nila doon, hindi police clearance. Criminal record po. So, ayan, lakad-lakad muna tayo ng konti guys ha. So, ayan, may nakita na tayong isang pirasong usa, ay dalawa pala. Ayan oh. Kaso maliit yung dala kong bag, kaya hindi ko sila maipasok sa bag ko. Ayan.
Siya nga pala guys, pagkagaling kayo sa paglabas nyo ng Nara Station, actually nagbus pa ako pero hindi na dapat kailangan. Pwede nyo nang lakarin galing doon sa may station, papin-, papunta doon sa may, galing sa Nara Station papunta sa police station, malapit na lang. Pwede nyo nang lakarin, hindi nyo na kailangan magbus. Hindi na nga ako pinagbayad sa bus nung bumaba ako. Dahil sobrang lapit lang naman, isang stasyon lang. Tsaka hindi kayo maboboring maglakad papunta sa may police station kasi ito ay Nara Park. Napakaraming tourist dito, ayan oh, sobrang daming turista na naglalakad kaya hindi kayo mabobored maglakad dito. So nandito tayo sa side na walang usa. Tatawid tayo doon, nandun yung mga usa sa kabila. Eto, nandito na yung mga hinahanap nyo na masarap ang pulutan. Ayan. Napakaraming namamasyal na turista dito kaya hindi kayo dito ma maboboring maglakad. Kaya wag na kayo magbus papunta doon sa may police station kasi pwede namang lakarin, malapit lang. So ito yung mga usa. So ayan na nga guys, hindi ko na kayo maipapasyal ng matagal masyado dito kasi uh, may pasok pa ako panggabi. So kailangan ko na rin umuwi. Basta pagpunta nyo sa may mismong Nara Kintetsu Station, malapit na lang, lalakarin nyo na lang, i-google nyo na lang kung saan yung location ng police, police station. Nara Police Head Office. Yun po yung i-google nyo. So ito na nga guys, nakuha ko na yung aking criminal record or police clearance dito sa Japan. So ito nga nasa sobre. Ang laman nito ay ang aking criminal record at uh, nakalagay dito na to be opened by the addressee only. So ibig sabihin kung kanino lang to uh, naka-issue, siya lang mag-open or kanino naka uh, kung sino nag-request. Nakasulat din dito na to return the certificate unopened to the issuer should it not be submitted to the addressee. Yun yung mga nakasulat dito. So ito yung aking criminal record guys. Hindi ko pa siya bubuksan kasi hindi ko sure kung um, pag binuksan ko siya, eh, valid pa rin siya sa uh, nag-request nitong aking police clearance. Kaya hindi ko muna siya uh, bubuksan hanggat walang uh, consent mula sa nag-request nito sa akin. So, pag pupunta nga pala kayo guys sa uh, ating uh, uh, sa police station, sa lalo sa Nara, sa pinanggalingan ko kanina, uh, kailangan ito yung mga dadalhin yung requirements para makakuha kayo nitong police clearance or criminal record. Ang tawag nila dito ay Hanzai Keireki um, Shomeisho. Yun yung um, Nihongo nito. Ni-research ko kasi uh, actually nahirapan ako makipag-usap doon sa um, opisina ng uh, uh, police kasi hindi naman sila nag-i-English. Kaya eh, ako naman hindi naman gaanong marunong mag-Nihongo. Kaya nahirapan ako makipag-communicate. At least may konti naman ako Nihongo. Kaya uh, kahit papaano, uh, nakuha ko tong aking criminal record. Kamuntikan pa nga na hindi ma-issue ito sa akin dahil ayun nga yung hinahanap nila na visa um, form, uh, visa form kung ang nag-request nito ay para sa immigration, um, or request, visa request form. Yun yung hinahanap nila para ma-issue itong um, police clearance na ito. So wala pa ako noon kasi nga ang inaasikaso ko sa ngayon ay uh, um, uh, work permit. Hanggat wala yung work permit, wala pa ako nung uh, visa application na yon at wala rin ako request. Buti na lamang at na um, na-convince yung police doon sa mga paliwanag ko kung bakit kailangan ko itong criminal record na ito. Kaya in-issue pa rin ito sa akin kahit ang dala ko lang ay yung aking um, work permit na form, uh, tapos alien card or yung tinatawag nila na Zairyu Kado. Uh, base sa mga napanood kong ibang vlog na kailangan pa raw nung uh, resident certificate mula sa um, munisipyo kung saan ka nakatira. Pero based on my experience, ang kinailangan ko lang ay passport ko at saka yung Zairyu Kado or yung alien card, tsaka syempre yung work permit uh, form, at mahalaga kung may visa form ka or may recon ka, meron kang uh, request mula sa, kunwari, eh, kung sa Australia ka, eh, Australian uh, immigration or Canadian immigration, yun yung mabilis ka makakakuha kapag may ganun ka. Um, Yun nga, nakuha ko na itong aking uh, criminal record guys. So, ginawa ko yung itong video na to para makatulong din sa ating iba na mga kababayan na dito sa Japan na gustong kumuha ng criminal record mula dito. Uh, ayun nga, nagkaroon ng aberya sa pagkuha ko dahil uh, naligaw ako ng police station at uh, uh, napuntahan ko pa din naman yung dapat na pupuntahan kong police station, kaya successful pa naman yung lakad ko. So, sa mga gustong kumuha ng um, criminal record dito sa Japan guys, na gagamitin nyo sa pag-abroad, ah, hindi kayo makakakuha hanggat walang request or visa form na katunayan na nagpo-process kayo ng visa or uh, nagpo-process kayo ng work permit. Mahalaga po yun. Uh, ito lang yung pinaka basic na, na requirements na meron na sigurado kayo, yung passport nyo at saka yung alien card. Huwag nyo kakalimutan yun guys. Kasi yun yung number one na hinahanap doon sa police station. So ayun na nga guys, kung meron kayong um, idea tungkol pa sa pagkuha ng police clearance na uh, makakatulong para sa ating mga kababayan na kumukuha ng police clearance, lalong-lalo na dito sa Japan, ay paki-comment na lang sa baba guys. Para naman makatulong din tayo sa mga kapwa natin O F W na gustong kumuha nito. At uh, maraming maraming salamat guys, at uh, malaking tulong sa aking channel kung magsusubscribe kayo at ilalike ang aking video. Maraming maraming salamat.